Og karon mga ka-Facebook, naa na pud ko diri karon sa Tangison dinhi sa lugar ni Lola Sator. Tuara iyang balay oh. Tuara kung inyong nakita iyan ang balay. So naa ako karon diri sa sagingan nga bag-o pa lang nako ni nalukat mga ka-Facebook kay naprinda nako ni atong niagi. Pero sa ko arang Lola. So nara ang ka- akong kargahanan mga ka-Facebook. Kini duha ka bukag. <clears throat> Kung lisod gindalan diri mga ka-Facebook, sakripisyo gyud para ang produkto mo abot lang dito sa San Antonio para mabaligya dito sa Iligan kung dili diha sa mga silingan. So mo ni mga sagingan nako dinhi mga ka-Facebook ko. Ko ipakita sa inyo ah. Pildra. Mm, pero naay kang lola na. Dayon kana kanang lutya ako gatanom ana. Kanang mga saging mm, ako na gatanom ana kana kana ni mga ka-Facebook. Palapos na dito, palapos. So karon nianhi ko diri kay nagplano ko nga maglampas kay libon kay didto ba libon. Tapos nagplano pud ko nga mananom. Depende lang ani kung asay ako ang unahon mga ka-Facebook. So.